Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang maliit na barangay, may isang pamilya na laging binabatikos at nilalait ng kanilang mga kapitbahay. Ang mga salitang puno ng pangungutya ay tila mga hangin na dumarampi sa kanilang mga tahanan araw-araw. Ngunit isang araw, isang mabait na duwende ang dumating sa kanilang buhay. Si Mang Juan, ang ama sa pamilya, ay dumadaing sa kanyang misis na si Aling Maria, napakahirap na palagi tayong inaapi ng mga kapitbahay. Wala tayong magandang kapalaran. Biglang sumulpot si Duwende Delfin, may malambing na tinig, huwag kayong mag-alala, Pamilya Juan. Ako si Duwende Delfin, handa akong tumulong sa inyo upang baguhin ang inyong kapalaran. Intrigado ang pamilya Juan, nagtanong si Aling Maria, paano mo kami matutulungan, Duwende Delfin? Nagngingiti si Duwende Delfin, meron akong maalamat na sandata na makakatulong sa inyong problema. Subalit, kinakailangan ninyo munang subukan ang inyong sariling lakas at magtulungan bilang pamilya. Hinawakan ni Duwende Delfin ang kanyang mahiwagang tambol at biglang naglaho. Tila isang kakaibang enerhiya ang bumalot sa pamilya Juan. Ano kaya ang naghihintay sa kanila sa kanilang paglalakbay tungo sa mas magandang kapalaran? Nagkaroon ng bagong lihim na lakas ang pamilya Juan matapos ang pagbisita ni Duwende Delfin. Sa kabila ng mga panglalait ng mga kapitbahay, nagsimula silang magtulungan at magtiwala sa sarili. Isang araw, nagtungo si Mang Juan sa kanyang trabaho sa bukid, ngunit nagulat siya nang makita ang kanyang anak na si Diego na masigla at masipag na nag-aayos ng kanilang taniman. Anak, ano itong biglang kasipagan mo? Tanong ni Mang Juan. Ngumiti si Diego, si Duwende Delfin ang nagbigay sa akin ng inspirasyon. Sabi niya, kailangan natin magtulungan para mabago ang ating kapalaran. Napansin din ni Aling Maria ang pagbabago sa kanyang asawang si Mang Juan. Sa halip na malungkot at nawawala ng pag-asa, masigla na itong nagtatrabaho at mas inuuna ang pamilya. Mukhang totoo ang sinabi ni Duwende Delfin, bulong ni Aling Maria sa sarili. Nag-umpisa na ring magbago ang tingin ng mga kapitbahay sa pamilya Juan. Marahil dahil sa masigla at masipag na pagtatrabaho ng pamilya, unti-unti nilang naiintindihan ang halaga ng pagtutulungan at pagmamahalan.
Habang nagtatagal, mas lumalalim ang ugnayan ng pamilya Juan at ng mahiwagang duwende. Ano nga kaya ang hinaharap na naghihintay sa kanilang pagsisikap at pagtutulungan? Sa paglipas ng mga buwan, mas bumilis ang pag-unlad ng pamilya Juan. Ang kanilang taniman ay nagbunga ng mas marami at mas malalaking ani, at naging kilala sila sa buong barangay dahil sa kanilang masipag na pagsusumikap. Isang gabi, habang kumakain sila ng hapunan, dumating si Duwende Delfin sa kanilang tahanan. Mabuti ang inyong mga ginagawa, Pamilya Juan. Nakakatuwa ang inyong pagbabago, sabi ni Duwende Delfin na may ngiti sa kanyang mukha. Nagpapasalamat kami sa iyo, Duwende Delfin. Dahil sa iyong tulong, nabago ang aming buhay, sagot ni Mang Juan. Ngunit hindi pa tapos ang tulong ni Duwende Delfin. Isang huling biyaya ang nais kong ibigay sa inyo. Mayroon akong isang mahiwagang halaman na magbibigay ng kapayapaan at kasaganahan sa inyong tahanan, sabi niya, at biglang nagluwal ng isang maliit na halaman na nagliyab ng magandang ilaw. Hinawakan ni Aling Maria ang halaman, ang ganda nito. Ano ang kahulugan nito, Duwende Delfin? Ito ay halaman ng pagmamahalan. Kapag nagsisimula na kayong mag-away, ilagay ito sa gitna ng inyong tahanan at agad itong magdadala ng kapayapaan at pagkakaisa, paliwanag ni Duwende Delfin. Sa tulong ng mahiwagang halaman, lalong umigting ang samahan ng pamilya Juan. Naging halimbawa sila sa buong barangay, nagtutulungan at nagmamahalan. Sa wakas, ang pamilyang dating nilalait ng mga kapitbahay ay naging inspirasyon sa pagbabago at pag-unlad ng kanilang komunidad. Sa paglipas ng mga taon, mas lalo pang umunlad ang pamilya Juan. Ang halaman ng pagmamahalan ay naging sagisag ng kanilang matatag na ugnayan. Ngunit isang araw, biglang nawala si Duwende Delfin nang walang paalam. Nag-aalala ang pamilya Juan at nagdesisyon na hanapin si Duwende Delfin. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan nila ang isang misteryosong kagubatan kung saan naruroon ang tahanan ni Duwende Delfin. Nang makarating sila sa tahanan ng Duwende, napansin nila itong nakatunganga at tila malungkot. Duwende Delfin, bakit ka malungkot? Ano ang nangyari? Tanong ni Mang Juan. Ngumiti si Duwende Delfin ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Nagpapasalamat ako sa inyo, Pamilya Juan, sa pagmamahal at pagtutulungan.
Ngunit dumating ang panahon para sa akin na bumalik sa aking sariling mundo. Isa akong tagapagtaguyod ng pag-asa at pagbabago, at nakuha ko na itong ibahagi sa inyo. Isa itong pamana sa inyo. Ang halaman ng pagmamahalan ay nasa inyong mga kamay na ngayon. Patuloy ninyong pahalagahan ang inyong pagsasama, at tiyak na magiging inspirasyon kayo sa iba, dagdag ni Duwende Delfin. Habang binabaybay ng pamilya Juan ang daan pauwi, nararamdaman nila ang pagpapalakas na dala ng mensahe ni Duwende Delfin. Naisipan ng pamilya na ibahagi ang kanilang kwento sa ibang mga pamilya sa kanilang barangay, na kagaya rin nila, ay maaaring baguhin ang kanilang kapalaran sa pagtutulungan at pagmamahalan. Sa pag-uwi, itinanim ng pamilya Juan ang halaman ng pagmamahalan sa gitna ng kanilang tahanan, at daladala pa rin ang aral na iniwan ni Duwende Delfin. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa marami, nagbibigay pag-asa at nagpapalakas sa mga pamilya na mayroong pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Matapos ang paglisan ni Duwende Delfin, nagpatuloy ang pamilya Juan sa kanilang simpleng buhay. Ang halaman ng pagmamahalan ay nagbibigay liwanag sa kanilang tahanan, at patuloy nilang ginagamit ang kanilang tagumpay bilang inspirasyon sa iba. Isang araw, dumating ang mga kapitbahay na dating nanglalait sa kanila. Ngunit sa halip na maramdaman ang galit, tinanggap sila ni Mang Juan at Aling Maria ng buong puso. "Kamusta, mga kaibigan? Tara, magsalo-salo tayo," masiglang sabi ni Mang Juan. Sa pagdaan ng oras, naging masaya ang pagtitipon. Napagtanto ng mga kapitbahay ang pagbabago sa pamilya Juan. "Salamat sa inyo, Pamilya Juan. Natutunan namin mula sa inyo ang halaga ng pagtutulungan at pagmamahalan," bulong ng isa sa kanilang mga kapitbahay. Nagbahagi si Mang Juan ng kanyang karanasan, "Ang totoo, naging malaking tulong sa amin si Duwende Delfin. Subalit, ang pinakaimportanteng bahagi ay ang pagsusumikap namin bilang pamilya na maging mabuting halimbawa para sa iba." Sa pagtatapos ng salo-salo, napagtanto ng lahat na ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahalan ay mas malaki kaysa sa anuman. Dahil sa kanilang pagsisikap, naging bukas ang puso ng mga dating naglalait, at nagsilbing tulay ang pamilya Juan para sa mas magandang samahan sa kanilang komunidad.
Ang kwento ng pamilya Juan ay nagbigay diwa sa mga tao na kahit saan man sila naroroon, maaaring magkaroon ng pagbabago at pag-unlad sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagmamahalan. At sa bawat pagtatanim ng halaman ng pagmamahalan sa kanilang mga tahanan, nagsilbing paalala ito ng kanilang kolektibong tagumpay at ng mga bagay na mas malalim pa sa anuman. Matapos ang masayang pagtitipon ng mga kapitbahay, naging kilala na ang pamilya Juan sa buong barangay. Ang kwento ng kanilang pagbabago at tagumpay ay nagbigay inspirasyon sa marami, at naging halimbawa sila ng pag-asa at pag-unlad. Isang umaga, habang nag-aayos ng halaman si Aling Maria, napansin niyang may isang liham na galing kay Duwende Delfin. Mahal na pamilya Juan, inaanyayahan ko kayo sa isang espesyal na kaganapan sa kagubatan, nakasulat sa liham. Walang pag-aatubiling sumunod ang pamilya Juan sa tulong ng mga indikasyon ni Duwende Delfin. Sa kanilang paglalakbay, nadiskubre nila ang isang lihim na puok sa kagubatan kung saan naroon si Duwende Delfin kasama ang iba't ibang mga diwata at duwende. Tunay ngang inyong napanatili ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahalan, sabi ni Duwende Delfin. Dahil dito, nais kong ibahagi sa inyo ang mahiwagang kapangyarihan ng kagubatan na magbibigay liwanag at kagalakan sa buong barangay. Sa pamamagitan ng paggamit ng mahiwagang kapangyarihan ng kagubatan, ipinasilip ni Duwende Delfin ang mga pangangailangan ng iba't ibang pamilya sa barangay. Sa simpleng galak na ibinibigay ng pamilyang Juan, nagsilbing inspirasyon ito sa iba na magtulungan at magmahalan. Ang kagubatan na dating lihim ay naging sentro ng pag-asa at pagbabago para sa lahat. Sa tulong ng pamilya Juan at mga mahiwagang nilalang sa kagubatan, nagbago ang kapalaran ng buong komunidad. Sa pagtatapos ng kanilang paglalakbay, dala-dala ng pamilya Juan ang mas malalim na pangunawa sa halaga ng pagtutulungan at pagmamahalan. Ang kanilang pag-akyat sa bundok ng tagumpay ay nagbigay inspirasyon sa lahat na baguhin ang kanilang sariling kwento at maging tagapagtaguyod ng pagbabago. Sa bawat paglipas ng araw, nagpatuloy ang pamilya Juan sa kanilang landas, nagdudulot ng kahulugan at inspirasyon sa kanilang komunidad. Ang kwento ng pamilya Juan at ang kanilang pakikipagsapalaran kay Duwende Delfin ay naging sagisag ng pag-asa, pagtutulungan, at pag-unlad sa kanilang mga puso at sa buong barangay.
Ang buhay ng pamilya Juan ay patuloy na nagtataglay ng mga pagbabago at tagumpay. Sa paglipas ng mga buwan, nakatanggap sila ng mga biyaya mula sa kanilang masigasig na pagtatanim at pag-aalaga sa halaman ng pagmamahalan. Isang araw, habang nagtatrabaho sa kanilang taniman, napansin ni Mang Juan na may isang batang duwende na naglalaro malapit sa kanila. Nakita nila ang pagiging masigla at masaya ng batang duwende, na siyang nagdulot ng tuwa sa kanilang puso. Laking pasasalamat namin sa iyo, Duwende Delfin. Dahil sa iyo, nagbago ang aming buhay, ani Aling Maria. Ngunit ang munting duwende ay ngumiti at sagot, ang inyong pagtutulungan at pagmamahalan ang nagdala ng tunay na pagbabago sa inyong buhay. Ako'y nagpunta rito hindi upang magbigay, kundi upang maging saksi sa inyong tagumpay. Sa tulong ng batang duwende, ipinakita niya sa kanilang pamilya ang iba't ibang pook sa kagubatan na puno ng magandang enerhiya at kagalakan. Tinulungan din siya ng pamilya Juan na ipasa ang mga aral ng pagmamahalan at pagtutulungan sa ibang mga pamilya sa kanilang barangay. Sa pag-unlad ng mga pamilya sa buong barangay, nabuo ang isang komunidad na masigla, masaya, at nagkakaisa. Ang pagbabago na nagsimula sa pamilya Juan ay kumalat at naging inspirasyon para sa iba na baguhin ang kanilang mga buhay. Ang pamilya Juan ay nananatiling tapat sa kanilang pangako na itaguyod ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahalan. Ang kwento ng kanilang paglalakbay kasama si Duwende Delfin ay nagwakas, ngunit ang kanilang landas ng pag-unlad ay patuloy na nagbubukas ng bagong pagkakataon para sa kanilang pamilya at sa buong komunidad. Sa paglipas ng mga taon, ang buhay ng pamilya Juan ay patuloy na umunlad. Ang mga tagumpay at pagbabago na kanilang nakamtan ay naging halimbawa sa ibang mga pamilya sa kanilang barangay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang espesyal na pangyayari na magbibigay daan sa mas malalim na kabatiran. Isang umaga, habang nagtatanim si Mang Juan, napansin niya ang pagdating ng isang makukulay na paru-paro. Isang tila masalimuot na mensahe ang nakasulat sa kanilang mga pakpak. Ang oras ng pagbabago ay dumating na, Mang Juan. Handa ka na bang harapin ang bagong yugto ng inyong paglalakbay? Sabi ng paru-paro. Inisip ni Mang Juan ang mga salitang iyon at napagtanto ang kahalagahan ng patuloy na pag-unlad at pag-aaral. Kaya't sinabi niya kay Aling Maria at sa kanilang mga anak, tingnan natin kung ano ang hatid ng bagong yugto sa ating pagsasama. Sa paglipas ng mga buwan, nadama ng pamilya Juan ang pag-usbong ng mas mataas na antas ng kaisipan at kamalayan.
Sa pamamagitan ng pag-aaral at pakikisalamuha sa iba't ibang komunidad, natutunan nilang mas kilalanin ang sarili at ang kanilang mga kapwa. Isang araw, isang lihim na mensahe mula kay Duwende Delfin ang dumating sa kanilang tahanan. Ang inyong paglalakbay ay patuloy. Huwag kalimutan ang mga aral ng pagtutulungan at pagmamahalan. Ipinamana ninyo ang lihim ng tagumpay sa inyong komunidad. Ang inyong mga hakbang ay nagbukas ng bagong pintuan para sa mas malawak na pag-unlad, sabi ng mensaheng iyon. Dahil sa kanilang hindi matatawarang determinasyon, nagtagumpay ang pamilya Juan sa paghubog ng mas maganda at mas makatarungan na komunidad. At sa bawat paglipas ng araw, hindi lang sila nagtagumpay sa pagbabago ng kanilang sariling buhay, kundi nagiging inspirasyon din sila sa iba na maging instrumento ng positibong transformasyon. Ang mga pamilya sa kanilang barangay ay sumunod sa yapak ng pamilya Juan, at ang buong lugar ay unti-unting naging halimbawa ng pag-unlad, pagtutulungan, at pagmamahalan. Sa paglipas ng panahon, ang pamilya Juan ay nagtagumpay hindi lang sa pagbabago ng kanilang sarili kundi pati na rin sa pag-ambag sa pag-usbong ng mas mabuting komunidad. Sa paglipas ng mga taon, ang pamilya Juan ay patuloy na nagiging tanglaw sa kanilang barangay. Ang kanilang tagumpay sa pagsasama at pag-unlad ay naging inspirasyon sa marami, at nagbukas ng bagong yugto ng positibong pagbabago sa buong komunidad. Isang araw, habang naglalakad si Mang Juan sa kagubatan, bigla siyang nasorpresa ng pagdating ni Duwende Delfin. Mang Juan, ako'y nagbalik upang iparating ang aking pasasalamat sa inyong pamilya. Kayo ay nagtagumpay sa pagdadala ng pag-asa at pagbabago sa inyong komunidad, ani Duwende Delfin. Duwende Delfin, hindi po namin narating ito kung hindi sa inyong tulong. Kayo ang nagmulat sa aming mga mata sa kahalagahan ng pagtutulungan at pagmamahalan, sagot ni Mang Juan. Nais kong ibahagi sa inyo ang isang huling biyaya bilang pasasalamat sa inyong kabutihan, sabi ni Duwende Delfin. Sa kanyang pagmamagic, biglang naglaho at lumitaw ang isang malaking parangal na naglalaman ng mga prutas at bulaklak na sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Hindi lang pamilya Juan ang nakinabang sa biyayang iyon. Sa tulong ng pamilya, ibinahagi nila ang mga prutas at bulaklak sa iba't ibang pamilya sa kanilang barangay. Sa tuwing may mga hamon o problema, ang parangal na iyon ay nagiging sagisag ng pag-asa at lakas para sa kanilang komunidad.
Sa paglipas ng mga panahon, naging maligaya at maunlad ang buhay sa kanilang barangay. Ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahalan ay nagpatuloy sa bawat tahanan, at ang mga pagbabago na nangyari ay nagbigay daan sa mas maraming oportunidad para sa lahat. Sa huli, bilang pagpapasalamat, itinanim ng pamilya Juan ang isang espesyal na halaman sa gitna ng kagubatan, isang alaala ng kanilang paglalakbay kasama si Duwende Delfin. Sa pagsasama ng halaman ng pagmamahalan at parangal, ang kanilang kwento ay naging bahagi ng kasaysayan ng kanilang komunidad, patuloy na nagdadala ng inspirasyon at pag-asa sa bawat isa. Ang pamilya Juan ay nagpatuloy sa pagtatanim ng mga halaman sa kanilang taniman. Ang mga bulaklak at prutas mula sa parangal na ibinigay ni Duwende Delfin ay naging sagisag ng pag-asa at tagumpay sa kanilang buhay. Isang araw, habang nagtatanim si Mang Juan, bigla siyang napansin na may dumadalaw na mga batang duwende sa kanilang taniman. "Mang Juan, kami ang mga tagapagbantay ng kagubatan. Nais naming iparating ang aming pasasalamat sa inyong pamilya," ani ng isa sa mga batang duwende. "Dahil sa inyong mga ginawa, mas pinalawak ninyo ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahalan dito sa aming lugar," dagdag ng isa pa. Masayang tinanggap ni Mang Juan ang mga batang duwende. Nagsama-sama sila sa pagtatanim at nagbahagi ng mga kwento. Sa kanilang pagsasama, lalo pang naging maligaya at masagana ang taniman ng pamilya Juan. Isang umaga, may dumating na imbitasyon mula sa ibang mga barangay na nagnanais makipag-ugnayan at matuto mula sa kanilang tagumpay. Tinanggap ng pamilya Juan ang imbitasyon at nagbigay ng leksyon tungkol sa pagtutulungan at pagmamahalan. Sa bawat komunidad na kanilang pinuntahan, dumarami ang mga pamilyang naiengganyong baguhin ang kanilang buhay. Ang kwento ng pamilya Juan ay nagiging inspirasyon sa iba na makamtan ang tagumpay sa pamamagitan ng pagkakaisa. Pagdating ng gabi, nagtulungan ang pamilya Juan at ang mga batang duwende upang itanim ang espesyal na halaman sa mga tahanan ng mga kapitbahay. Ito ay naging tradisyon na nagbibigay kulay at saya sa bawat bahay sa kanilang barangay. Sa bawat pag-iilaw ng halaman ng pagmamahalan, naging simbolo ito ng nagkakaisang komunidad. Ang dating pamilyang nilalait ay naging sandigan ng pagbabago at pag-unlad sa kanilang lugar. At habang itinutuloy ng pamilya Juan ang kanilang misyon, isang lihim na mensahe mula kay Duwende Delfin ang dumating sa kanilang taniman. "Ang inyong pagsasama at pagmamahalan ang nagdadala ng liwanag sa inyong lugar. Patuloy na maging inspirasyon at tagapagtaguyod ng pag-asa sa iba," sabi ng mensahe. Sa gitna ng kasiyahan at pag-asa, ang pamilya Juan ay not.
Ang barangay ni Mang Juan at Aling Maria ay lalong naging pambansang halimbawa ng pag-asa at pag-unlad. Ang diwa ng pagtutulungan at pagmamahalan ay umusbong bilang pundasyon ng makatarungan at maunlad na lipunan. Isang umaga, habang nag-aayos ng kanilang taniman, dumating si Duwende Delfin na may dalang mahiwagang tambol. Mang Juan at Aling Maria, narito ako upang ibahagi sa inyo ang mas mataas na paglalakbay na naghihintay sa inyo, ani Duwende Delfin. Tinunton ng pamilya Juan ang landas na itinuro ni Duwende Delfin, at nadatnan nila ang isang misteryosong pintuan sa gitna ng kagubatan. Binuksan ito ng pamilya Juan at naglakbay sa isang mundo na puno ng kagandahan at kapayapaan. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan nila ang mga natatanging halaman na may kakayahan na magbigay ng liwanag at kagalakan sa buhay ng sinuman na pahalagahan ang pagtutulungan at pagmamahalan. Higit pa ito sa aming inaasahan, sabi ni Aling Maria, namamangha sa kahangahangang tanawin ng kanilang bagong mundo. Si Duwende Delfin ay nagbigay ng mahiwagang tambol sa kanilang pangangalaga. Ito ay simbolo ng inyong pagmamahalan at tagumpay. Gamitin ninyo ito upang palakasin ang diwa ng pagtutulungan sa inyong barangay, payo ni Duwende Delfin. Nang bumalik ang pamilya Juan sa kanilang barangay, dala ang mga biyayang natutunan sa kanilang kakaibang paglalakbay, ipinamahagi nila ito sa kanilang kapitbahay. Nagsanib puwersa sila upang ipagpatuloy ang ipinundar na diwa ng pagbabago at pag-unlad. Ang barangay na dating napabilang sa pinakamahirap at pinakaiiwasan ay nagiging modelo ng katarungan at pagkakaisa. Ang mga pamilya na dati nag-aaway-away, ngayon ay nagtutulungan upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran. Sa paglipas ng panahon, ang pamilya Juan ay natutunan na ang pagbabago at pag-unlad ay walang katapusang yugto ng pagsasama. Ang kanilang kwento ay nagsilbing ilaw sa iba na sa kabila ng mga pagsubok, may pag-asa at liwanag na naghihintay sa bawat isa. At sa tuwing maririnig ang tinig ng mahiwagang tambol, ito ay nagsisilbing paalala ng kanilang landas tungo sa mas maaliwalas at mas makatarungan na buhay. Sa paglipas ng mga dekada, ang pamilya Juan ay naging haligi ng kanilang barangay. Ang kanilang kwento ng pag-unlad at pagmamahalan ay naglahad ng inspirasyon para sa marami, hindi lamang sa kanilang lugar kundi maging sa mga karatig bayan. Isang araw, habang nagmumula sa kanyang taniman, napansin ni Mang Juan ang pagdating ni Duwende Delfin.
Mang Juan, Aling Maria, ako'y narito upang magbigay pugay sa inyong walang kapantayang tagumpay, sabi ni Duwende Delfin. Salamat sa inyong walang sawang pagtulong sa amin, Duwende Delfin. Kayo ang nagbukas ng aming mga mata sa halaga ng pagtutulungan at pagmamahalan, tugon ni Aling Maria. Ito ay hindi lamang tagumpay ng inyong pamilya kundi ng buong barangay. Sa inyong pagtutulungan at pagmamahalan, nagsilbing ilaw kayo sa daang tinatahak ng iba, dagdag ni Duwende Delfin. Sa paglipas ng panahon, naging tradisyon na ang pagtitipon ng mga pamilya sa buong barangay sa taniman ng pamilya Juan. Ang lahat ay nagbibigay pugay at nagbibigay galang sa kahangahangang pagbabago na kanilang naging bahagi. Isang mahiwagang lihim ang ibinahagi ni Duwende Delfin sa pamilya Juan. Ang inyong mga puso ng pagtutulungan at pagmamahalan ay nagbibigay daan sa diwa ng walang hanggang pagsasama. Patuloy kayong maging inspirasyon at tanglaw sa iba. Ang mga pamilyang dati naglalakad ng malungkot at nag-iisa ay nagkakaisa ngayon sa pangangarap ng isang mas maganda at mas makatarungan na kinabukasan. Ang barangay na minsan ay kilala sa pang-iinsulto at panlalait ay naging tahanan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Sa pagtatapos ng araw, ang pamilya Juan ay naglakad patungo sa kanilang tahanan, may bitbit na halaman ng pagmamahalan, isang palatandaan ng kanilang tagumpay. Ang mga bituin sa langit ay nagbigay liwanag sa kanilang landas, habang ang mga katawan ng mga nagdaang lider ay nabubuhay sa kanilang A. At dito nagtatapos ang ating kwento. Ang pamilyang nilalait ng mga kapitbahay. Tinulungan ng isang duwende.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.